Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Iba talaga kapag mapera ka at may kaso dito sa Pilipinas dahil kayang-kaya mong maghanap ng paraan kung paano malulusutan ang posibleng pagkakulong kapag sakaling ikaw ay masentensyahan. Hindi naman masama ang kumuha ng magaling na abogado na siyang mag-iisip ng mga paraan kung paano ka maligtas. Karapatan naman ng isang akusado ang maghanap ng legal na paraan kung paano siya mananalo sa kanyang kaso. Ang punto lang dito, na iba na talaga kapag may pera dahil malaki ang maitutulong nito sa iyong kaso. Maliban sa plano ng kampo ng akusadong si dating Congressman Arnolfo Teves na muling mag-apply ng political asylum sa Timor-Leste para maiwasan ang pagkakakulong sa kanya dito sa Pilipinas sakaling mahatulang guilty, ay United Nations Human Rights Council na naman ngayon ang balak kalampagin ng abogado ni Boss Idol. Ayon sa abogado ni Arnie Teves na si Attorney Ferdinand Topacio, ang Pilipinas ay signatory sa UN Declaration of Human Rights at batay sa ilalim ng international law, ang isang individual na hindi sumasang-ayon sa kanyang gobyerno ay subject na rin para sa international law. Political persecution ang magiging depensa ng kampo ni Arnie Teves para sa kanilang paghain ng request sa United Nations Human Rights Council. Kailangan daw na maipakita ng kampo nila sa UN na meron nga talagang nangyaring violation of human rights sa kliyente niyang si Arnolfo Teves Jr. Hindi pabor ang DOJ dito dahil ayon sa spokesperson ng ahensya na si Mico Clavano, ang brutal na pagkatumba ni Gobernador Roel Degamo kung saan suspect si Arnie Teves ay nangyari dito sa Pilipinas. Ang pamilya ng biktima ay andito sa Pilipinas, kaya nararapat lang na isilbi ang hustisya dito rin sa Pilipinas. Suntok sa buwan ang plano na ito ng kampo ni Arnie Teves dahil sa gumagana ang ating justice system kung kaya't malabong mangialam o saluhin ng UN si Arnie Teves lalo pat sandamakmak ang mga ebidensyang hawak ng DOJ laban sa kanya kung saan ito ay nahaharap sa multiple murder charges. Ang mas malaking tsansa ng kampo ni Teves ay kapag matapos ang review ng kanyang kaso doon sa Timor-Leste para mapagdesisyon na nila kung nararapat bang ibibigay nila si Arnie Teves sa pamahalaan ng Pilipinas para usigin at madesisyonan ang mga kasong kinakaharap nito. Nagulat ang mga netizens na nag-aabang sa kaso ni Arnie Teves. Ang buong akala ng lahat ay dire-diretso na ang pagbabalik sa dating congressman dito sa Pilipinas. Delegado ng NBI ang pumunta sa Timor-Leste sa pag-aakalang madadala nila pabalik ng Pilipinas ang madulas na si Boss Idol. Pero nasorpresa sila at hindi napaghandaan ang pagsasawsaw ng Timor-Leste Sa kaso ni Arnie Teves, sa tansya ng abogadong si Ferdinand Topacio, ay mananatili pa sa kustodiya ng Timor-Leste si Arnie Teves sa loob ng 15 araw. Kapag sakaling makumbinsi ng kampo ni Teves ang pamahalaan ng Timor-Leste na inosente ito at totoong isang political persecution ang rason kung bakit siya binakbakan ng mga kaso at hiniling na ibalik sa Pilipinas, ay malaki ang tsansa na sasaluhin ng Timor-Leste si Arnie Teves. Magiging isang political refugee si Boss Idol at hindi na ito kayang galawin ng Pilipinas para ibalik at harapin ang mga alegasyon laban sa kanya. Ibig sabihin na hindi makukulong si Boss Idol dahil hindi na ito babalik pa ng Pilipinas. Tila walang kaalam-alam ang mga delegado ng NBI na pumunta sa Timor-Leste sa proseso ng bansa kung saan si Arnie Teves ay nagtatago, rason para bigo silang mabitbit pabalik ito.
So fast forward, pag landing natin, 2 hours after, or mga mahigit 2 oras, sinabi na sa amin na nahuli na si Congressman Teves. Inantay namin nung hapon na yon na magkaroon kami ng pagkakataon na ma-verify for ourselves kung si Congressman Teves nga yung nahuli. Sabi namin kung makakuha man lang kami ng picture, proof of life na si Congressman Teves. Medyo mahirap ang naging proseso ng araw na yung first day na yon. Akala namin bibigay na yung opportunity na makuha ng picture. Hindi. So nag-isip kami kung ano ang next move natin. So, maraming ganong challenges na medyo sa tingin namin ay mahirap. So natapos yung araw, gano'n na lang. Kinabukasan, attempt uli. Mukhang nararamdaman namin na talagang pinapahirapan kami. So, wala. Humingi kami ng audience kay President Horta. Nagpasalamat kami. Tinanggap kami. Kinausap kami ng mga siguro mahigit more or less mga 1 hour. Alas 12 nung second day, 21, 22. At sinabi namin, we extend the gratitude of the Filipino nation, our President, our Secretary of Justice, and our agency in acting swiftly in arresting, effecting the arrest of Congressman Teves. But we have one request, Mr. President, addressing myself to President Horta. May we be allowed to take the photographs of Congressman Teves so that we can report to our President, our Secretary of Justice, that indeed the person arrested was Congressman Teves.
Sabi niya, "I will call Director Monteiro after you leave." So hindi na kami nagtagal, humingi kami ng opportunity na makakuha ng litrato and obliged naman kami ni President Horta. Masaya na kami, umalis na kami ng palasyo, pumunta na uli kami doon sa kanilang Interpol office. At kinausap uli namin yung director nila, si Dr. Brito. Sabi niya, in-explain niya, ganito ang proseso sa kanila at medyo mahirap. Tapos ipipresent si Congressman Teves sa korte para malaman kung ano ang gagawin kasi doon ang proseso, ganun daw ang proseso sa Timor. Kung anong mga steps ang gagawin kung sakaling pagbibigyan ang hiling ng Pilipinas na maibalik si Congressman Teves dito. Yun, mahabang oras uli ang balitaktakan doon. Very challenging. Talagang ayaw. Nung ayaw kaming bigyan ng ganun, pagkakataon kasi may taong pinasok kami doon sa isang kwarto, may taong nasa selda, kaya lang nakadapa naman. Nakadapa, sombrero, hindi mo kilala talaga. Sabi namin, we will not be contented with that. We cannot take a photo and bring that to the Philippines and report that this is Congressman Teves.
Sa panig naman ni Arnie Teves ay hindi ito basta-basta na lang papayag na siya ay bibitbitin ng taga-NBI at ibabalik sa Pilipinas nang wala man lang labanang magaganap. Ayon sa abogado ni Arnie Teves na si Ferdinand Topacio, kinuha na ni Arnie Teves ang serbisyo ng dalawang bigating mga abogado ng Timor-Leste para siya ay maipagtanggol at mapigilang maibalik sa Pilipinas. Minister of Justice na nagngangalang Tiago Amaral Sarmento at dating Prosecutor General ng Timor-Leste na nagngangalang Jose Ximenes ang magiging abogado ni Arnie Teves doon sa Timor-Leste.
Meron pong ginagawang mga hakbang yung aming mga abogado ron sa Timor-Leste. Sapagkat sa ngayon po, now that it is before the courts, ay tuloy-tuloy na po yung proseso at this will be subject to processes at everything is on the table. Whether pag-grant ng political asylum o safe refuge o yung hinihiling ng ating gobyerno na ma-repatriate, everything is on the table. Kaya nga sinasabi ko, ay huwag nilang ituring na achievement to kasi ay talagang proseso yan, eh, Interpol yan, eh, kahit alimangong bato, kayang paaresto ang sino man sa Timor-Leste <laughs> dahil nga miyembro ng <laughs> Interpol. So parang it's a big deal for them. May proseso pa rin po yan. So they should not be gloating because lahat pa, even if maibalik nila yan sa Pilipinas, may trial pa rin po tayo rito.
Paano na yan, Pilipinas? Baka naunahan na kayo ni Boss Idol sa pagkuha ng pinakamagagaling na abogado sa Timor-Leste. Kahit mismo ang NBI ay ingat na ingat sa pagbatikos sa pamahalaan ng Timor-Leste sa rason na baka magkaproblema pa ang request nila na dalhin pa uwi si Arnie Teves dahil babalik pa sila doon.
Pinangako natin sa kanila that we will respect and wait for the proceedings, legal proceedings against Congressman Teves. Babalik pa tayo doon. Hindi maganda ang magiging posisyon natin kung yan ang sasabihin natin, impression natin. Very factual lang naman tayo. Nahirapan kami, hindi nahirapan lang. Kasi kung babalik tayo doon at kinondemn natin yung mga ganyan, baka mas doble o triple ang hirap na abot. Karoon lang ng konting skirmishes, yung normal siguro na maging emotional sila. Emotional din kami kasi may objective tayo sa kanila, meron din silang proseso. Baka hindi rin namin naintindihan. Ayaw namin sabihin na ganun yun. Nahirapan lang kami.
Kaabang-abang ito. Siguradong napakalaking kahihiyan nito sa panig hindi lang ng DOJ at NBI, kundi mismo sa gobyerno ng Pilipinas. Pagsakaling hindi bibigay ng Timor-Leste si Arnie Teves, bagkus baka matuloy pa ang pagiging isang political refugee nito sa bansang kanyang pinuntahan. Tuloy ang talpakan sa Timor-Leste kung sakaling mabibigyan nga ng political asylum si Boss Idol. Siguradong mas gugustuhin niya na lang na manirahan sa ibang bansa kesa uuwi rito at alam niya na napakalaki ng posibilidad na siya'y makukulong. Ang dali lang naman bisitahin siya ng kanyang pamilya doon sa Timor-Leste at kahit pa siguro bumili pa sila ng bahay doon at magtayo ng mga negosyo dahil sa alam naman natin kung gaano kayaman si Boss Idol. Sakalam talaga ang galawan ni Arnie Teves na doon nagdesisyong magtago sa Timor-Leste dahil kayang-kaya niyang kumuha ng abogado doon na ipagtatanggol siya para posibleng mabigyan ng political asylum. Kung sa ibang bansa ito nagtago, lalo na sa mga bansang mayayaman at may magandang relasyon sa Pilipinas, malamang sa malamang ay diretso na bitbit pabalik ng NBI ang dating congressman. Tingnan niyo ang nangyari noon sa protektor ng ilegal na bato na si Kerwin Espinosa na nagtago sa Abu Dhabi. Mabilis pa sa alas 4 ang pagkahuli at pagpabalik sa Pilipinas nang walang kahirap-hirap. Nakakahiya ito sa gobyerno ng Pilipinas pagsakaling manalo sa kasong ito sa Timor-Leste si Arnie Teves. Ikaw, sa tingin mo ba'y sasayaw muli si Boss Idol kapag mabigyan ito ng political asylum?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.